Putol tayo ng kahoy mga idol. Habang tayo nagkakanta-kantahan mga idol. Tulad mo baleleng ang isang mutya, perlas kay ningning anong ganda. Tulad mo sa bituin sa kalangitan, tulad mo baleleng ang isang mutya. Kung ikaw baleleng ang mawawala, kung ikaw baleleng di na makita, puso ko sa iyo'y maghihintay. Yan. Matatapos din yan sa pamamagitan ng mga awit-awit lang to mga idol. Karubahay mo. Yan. Kahirap pala ng kapalaran ang sumapit sa aking buhay. Hanggang kailan ako magtitiis na makamit ang ligaya. May pag-asa pa kayang magliwanag itong aking landas? Kung ito man ang sadyang kapalaran, magtitiis kahit na masaktan. Yan mga idol.